Bukod naman sa presyo ng petrolyo, problema pa rin ang mahal na presyo ng bigas. Kaya ang ilang grupo nananawagang buwagin na ang National Food Authority o N F A. Bigo raw kasi itong pababain ang presyo ng bigas. Nasa frontline ng balitang yan si Shyla Francisco.
Halos araw-araw ang pila sa Kadiwa store na ito sa Cagayan de Oro para bumili ng bigas na thirty-eight pesos kada kilo. Ganyan din ang sitwasyon sa ilang pamilihan sa Bulacan at Dumaguete na nagbebenta ng parehong bigas. Meron din yan dito sa Commonwealth Market sa Quezon City. Tulong ito ng Philippine Rice Industry Stakeholders Movement o PRISM ngayong mas nagmahal pa sa fifty pesos kada kilo ang pinakamurang bigas sa ilang pamilihan sa bansa. Kaya si Criselda, pinakyaw na ang pamimili ng limang kilong bigas.
Baka pagbalik ko bukas, hindi na ako makaabot katulad niya, no. Said na. Napakagaang sa bulsa, talagang ano, yung budget talaga.
Pero wala pang dalawang oras.
Wala na po ate, ubos na.
Simot na agad ang murang bigas. Kaya ang ibang mamimili, no choice kundi bumili ng mas mahal.
Sayang, hindi ko naabutan. Hirap. Tagal ko naghahanap, ngayon lang ako nakakita.
Ayon sa mga tindera, dalawa hanggang limang kilo lang ng bigas na ito ang pwedeng bilhin ng mga mamimili depende sa tindahan.
Itong thirty-eight pesos kada kilo na bigas ayon sa Philippine Rice Industry Stakeholders Movement, halos pareho din naman yung kalidad sa iba pang bigas na ibinebenta sa merkado. Mga local at imported well-milled rice din kasi ito. Kung tutusin, ito nga din daw yung binebenta ng fifty pesos pataas sa ilang mga palengke. Ang kaibahan lang, subsidized ang murang bigas na ito.
Sabi ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG, maiiwasan sana ang pagsasakripisyong ito ng pribadong sektor at pagtitiis ng maraming consumer sa mahal na bigas kung umaksyon lang agad ang National Food Authority. Hindi raw kasi bumili ang N F A ng bigas sa mga lokal na magsasaka na pwede sanang panabla sa mas mahal na bigas. Kaya panawagan ng SINAG, buwagin na ang N F A.
Hindi nila ginawa yung uh, mandate nila na bumili ng palay. So yun ang yun ang bottom line diyan. Hindi pala sila bumili ng uh, palay sa ating magsasaka, no? And nal- nalaman din natin na sa India sila nagni-negotiate ng uh, bigas.
Si Senator Chiz Escudero, sinabing dapat palakasin na lang ang N F A. Maliit daw kasi ang budget nito kaya imposible raw na makabili ito ng palay sa local farmers sa mas mataas na presyo. Bukas naman si Senator Koko Pimentel sa ideyang buwagin ng N F A, lalo't kung di naman nila nagagawa ang kanilang mandato. Dapat din daw tiyakin ng ahensya na ligtas pang kainin ang natitira nilang stock ng bigas. Pero tinabla naman ni Senator Cynthia Villar ang isinusulong na pagbuwag sa N F A.
Alam mo, minsan mahirap ding mag-abolish kasi maraming empleyado, kawawa rin sila. Kaya nung ako hindi ko sila inabolish, mabigat sa amin yon, di ba?
Sinisikap pa ng News five na kunin ang panig ng N F A sa rekomendang abolisyon. Nagbabalita mula sa frontline, Shyla Francisco, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.